Isang maulan na gabi, mga kakonek, pasado alas 8 ng gabi ngayon, eh nandito tayo sa Potrero Elementary School Main kung saan dito dinadala yung mga evacuees dito sa Barangay Potrero. So kani-kanina lang, no, nagdatingan nga dito yung ating mga rescuer upang dalhin dito yung mga na-rescue nila mula sa mga lugar na binabaha. So dito sa gilid ko makikita nyo rin, no, yung isang youth organization, no, nagpamigay ng mga hot meals at tinapay para sa kanilang mga kabarangay dito sa Barangay Potrero. No, so sila pala yung kabataan sa Galing at Gawa o mas kilala bilang sa tawag na Kasangga. So grabe talaga kumilos yung mga may inisyatibong kabataan, no. So dito pala, no, as of 7 p.m., no, pumalo na nga sa 132 families at 486 individuals ang naririto ngayon. So mamaya lamang eh tingnan muna natin dito ngayon yung mga nakapila, no, mga binibigyan nila ng sopas at tinapay. Ayun, so ayan muna yung update dito sa Barangay Potrero. Manatiling nakatutok sa ating Facebook page upang tayo ay kumonek sa mga kaganapan sa iba't ibang sulok ng Malabon. Muli, mula dito sa Barangay Potrero para sa CMU I-Connect, ako po si Roderick Ballesteros, konektado para sa Kabataang Malabueño.